Patuloy ang isinasagawang investigasyon kung banta ba sa national security ang umano'y pagdami ng Chinese students sa Cagayan. May report ang aming kasamang si Joshua Garcia.
Patuloy na inaalam ng National Security Council ang napaulat na pagdami ng mga estudyanteng Chinese na naka-enroll sa isang private school sa Cagayan. Ayon sa NSC, inatasan nito ang kanilang intelligence unit para alamin kung maituturing bang national security threat o nais lamang ng mga Chinese students na mag-aral sa Pilipinas. Ayon naman kay Fernando Hicap ng Pamalakaya, bagamat maaaring tingnan na positibo ang pagdami ng mga dayuhan sa bansa, nangingibabaw pa rin ang isyu na kinakaharap sa West Philippine Sea dahil sa panghaharas na nararanasan laban sa mga Chinese Coast Guard at militia. Ano pat hindi nila maiwasan mangamba sa napabalitang pagpasok ng daan-daang estudyante mula sa China na siya naman kasabay ng pagbubukas ng mga EDCA sites sa bansa.
Itong sitwasyon ngayon, nakakabahala talaga dahil meron talagang banta ng security. Lalong-lalo pa, hindi lang itong estudyante, no? Yung pagdami nila dito talaga sa atin, naging kompetensya dito sa West Philippine Sea, na halos talaga 70% ng huli ng ating mga mangingisda sa West Philippine Sea yung nawala.
Dagdag pa ni Hicap, mas makakatulong din ang demilitarisasyon para hindi na rin pag-ugatan ng mas malaking iringan na maaari anyang mauwi sa gera.
Hindi tayo pro-China at hindi tayo pro-US. Ang gusto natin, pro-Pilipino, at ang panawagan natin, dapat demilitarize ang West Philippine Sea at hayaan na yan ay pangisdaan ng mga mangingisdang Pilipino.
Samantala, matatandaan na nauna nang nanindigan si Cagayan Governor Manuel Mamba na isa sa mga hindi sang-ayon sa presensya ng US military personnel at mga kagamitan na matatagpuan sa kanyang lalawigan sa ilalim ng EDCA na walang panganib na kaakibat ang mga Chinese students sa kanyang nasasakupan. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.